Yo, kamusta kayo mga katormo? And for today's video, may gagawin na naman tayong shortcut. Itong shortcut natin ay kung galing ka ng Quezon Avenue at pupunta ka ng Visayas Avenue at dito kayo dadaan sa Circle. At hindi nga lang pala shortcut itong ituturo ko. Maiiwasan din itong mamawis ang mga singit nyo. Alam niyo ba kung bakit hindi mamamawis ang singit nyo? Dahil iiwas tayo sa traffic.
Di totoo yan. Bola lang yan.
Alam niyo ba kung paano ko gagawin yun? Abay, eto at gumilid na tayo sa kaliwa. Kaso nga lang itong gagawin natin shortcut ay may bayad na 5 piso. Dito nga pala tayo papasok sa Quezon City Memorial Circle. At dito ay may madadaanan kayong gate. Magbabayad nga pala kayo dito ng 5 piso para makapasok kayo. Tapos pagkabayad nyo ay huwag kayong aalis agad kasi titingnan pa ni ate yung plate number mo. At kapag nakita na ni ate yung plate number mo ay pwede ka na lumarga. Siyempre kunin mo yung ticket mo. Pagkatapos ay dito kayo dumaan sa kanan. Dito mga katormo ay mapapansin nyo na solong-solo ko yung kalsada dito. At natatanaw ko nga dyan sa aking kanan yung traffic dyan banda sa may tapat ng City Hall. At ito aking dinadaanan ay papunta na sa exit. Para hindi kayo maligaw ay sundan nyo lang yan. Dito nga pala ako ay kumanan. Tapos pagkanan nyo dito kayo ay kumaliwa. Kaya huwag na kayong manghinayang sa 5 piso kung magiging fresh naman ang mga itlog nyo. At oo nga pala, ginawa ko lang tong video na to para lang dun sa mga hindi pa nakakaalam. At syempre kung alam mo na, abay share mo na lang. At kung dito kayo dadaan, ay siguradong medyo mapapabilis yung inyong pupuntahan. At kung ayaw mong umuwi, abay pwede ka naman muna makipag-date dyan. Lalo na yung inyong mga pwestuhan dyan sa may damuhan. Alam mo ha? At dito ay may madadaanan ulit kayong gate. At syempre, dito ay makakarating na kayo sa may tapat ng Commonwealth. Pero syempre, huwag niyo nang tangkaing tumawid dyan kung kayo ay pupunta ng Commonwealth kasi hindi ko talaga nire-recommended. Abay napakaalanganin. Depende na lang kung malakas ang dalawang itlog mo. At dito ay dire-diretsuhin nyo lang ito hanggang sa makarating na kayo ng Visayas Avenue. So ano sa tingin niyo itong ginawa natin shortcut? Shortcut ba talaga o long cut? Comment mo naman. Let's go!